5K, 5K mga idol, yung mga sapon. Eh. 5K, 5K. Ayan o. Eh, bursa po niyan mga idol. Ang solid yan mga idol. So, Libyan, mga idol eh, bursa po niyan mga idol. 5K, 5K. 5K ito idol mga idol 5K 5K idol ay boss ako mga idol 5K 5 kay pai kay mae kay boss aponta mae dalawa 35 kay boss joe rin to enyo isa oh dalawa, three, five dyan dalawa, three, idol ngayon three, five idol Ayan o, dalawa, 3-5. Dalawa, 3-5. Dalawa, 3-5 mga idol. Dalawa, 3-5 lang yan. 3-5 din mga idol. May eh. boss siya idol. 3-5, थ्री पाइप थ्री पाइप लेता Uh, 3535 daw mga idol 3535 mga idol 3535 mga, mga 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 boss, chacha, mga idol mga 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 3535 mga idol. Sino eh. nakayamok na mga idol. Nawaspa. Oh, Okay mga idol, oh ate Tony oh. 2k okay, 2k lang oh. Oh, tukay tukay kay Tatay Tony mga idol. Ano ko si Tatay Tony. Wala kay Tatay Tony pa pala to. Oh. oh. Tukay tukay mga idol. Tatay Tony yan mga idol. Tukay tukay. Ayun. Oh, tukay tukay lang mga idol. Mga ni Tatay Tony. Tukay tukay. Tatay Tony yan Tawagan nyo lang Maraming manok to si Tatay Tony Okay to okay mga idol Okay to okay Ang so, nakarami na ha uh, Upo-upo lang <laughs> Okay to okay mga idol Kay Tatay Tony to Oh ito kay mga idol. Ito Tony. May bawas pa to. Wala ito wala ito daw bibigay. Wala ito wala lang daw to mga idol. Wala oh, kagala si so, Tay Tony may bawas pa. Yan. Hmm. <makes noise> Tony. One eight, one eight. Bawas pa yan, mga idol. Ni Tony. लिब्रेट माइडल एबोस अपोना मारे दिना माइडल मारे दिना काइकी माइडल काइकी बनावस्ता हो ये देखिए पोर्टाइज माइडल

Ebo sabon punta mga idol. 5K, 5K. Bosa punta mga idol. 5K, 5K. 3 -5, 3 -5, mga idol. 3, -5, 3 -5 lang mga idol. Magmalis naman. Hindi na tumukoy number. Scroll, kay, park, kay, park, play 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 data sama ini bos <laughs> bos oh, oh. number natin huh? number natin oh, oh. wala Bos mm. <laughs> idol <laughs>

Boss Jun idol 4, 5, any, any Blues 4, 5, idol a Boss any Blues Blues okay. okay. <laughs> <Bruce>, my idol <laughs> Yeah, Blues is my idol. Four five. Four five. Yeah, it is idol. Ito. Four five my idol. Yeah, tornado hats mga idol. Tatlo to. Ito kapatid mga idol. <coughs> Idol 4-5 na uh, Idol oh. 4K ito. 4K kay Boss Joey 4K Ito hey, Porke ito mga idol. <laughs> के के तो आए और कई पढ़ के, पौर के।

Three five three five.